Hello guys! Welcome back to my channel. Isa ka rin ba sa mga taong hirap makahanap ng tulog? Yung feeling na kahit pagod ka, di mo maiwasang isipin yung mga problema mo. Minsan, di mo rin maiwasang mag-reflect dun sa mga nakakahiyang experiences mo. Kaya ang ending, 4 AM na gising ka pa. Kaya in this video, ating pag-uusapan ng 9 tips paano matulog ng mabilis at mahimbing. 1. Mag-set ng striktong routine sa pagtulog. Magandang mag-set up ng regular at sapat na pattern sa pagtulog. Subukang matulog at gumising sa parehong oras araw-araw. Ito ay makakatulong sa pag-set ng iyong body clock at mapapaganda nito ang kalidad ng iyong tulog. Ang karamihan sa atin ay kailangan ng 7 to 8 hours na tulog gabi-gabi para maging healthy ang katawan at isip natin. Kapag sapat ang tulog mo, di mo na kinakailangan ng alarm clock dahil natural ka nang magigising. Kapag bitin naman yung tulog mo sa gabi, pwede kang matulog sa hapon pero limit mo lang sa 15 to 20 minutes. 2. Matulog sa pamilyar, madilim at tahimik na kwarto. Karamihan sa mga tao ay nakakatulog ng mahimbing kapag malamig at well-ventilated yung kwarto. Nakakatulong rin kung madilim at tahimik yung kwarto. Kung di maiwasan yung ingay, gumamit ng earplugs o makinig ng relaxing music. Para ma-associate ng utak mo na yung kwarto mo ay para sa pagtulog lang, huwag kang magdala sa kwarto mo ng laptop para magtrabaho o kahit cellphone. Sa ganitong paraan, mas mabilis ka makakapag-unwind at makatulog. 3. Huwag ma-stress kapag di ka makatulog. Ang stress ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit hirap tayo makatulog. Hinihikayat kasi ng stress na manatiling gising ang iyong katawan, kaya subukang mag-relax at mag-isip ng mga bagay na maaaring magdulot ng pagkabalisa. Maaari ring gumawa ng isang tahimik na aktibidad tulad ng pagbabasa ng isang libro. Panatilihing madilim ang mga ilaw at iwasan ang cellphone screen upang hindi maramdaman ng iyong katawan na oras na para magising. 4. Iwasang tumingin sa orasan. Sa isang pag-aaral, ang mga taong madalas tumingin sa relo ay mas nakakaranas ng pagkabalisa at ang resulta nito ay mas matagal silang makatulog kumpara sa mga taong hindi tumitingin sa orasan. Ang mga taong nagmamonitor ng orasan ay madalas makaramdam na di kumpleto at mahimbing ang tulog nila, kaya parang pagod ang pakiramdam nila paggising. Subukang huwag tumingin sa relo o itago muna ito bago matulog. Makakatulong ito para mabago ang sleeping pattern mo. 5. Mag-exercise regularly. Ang aktibong lifestyle o yung pag-e-exercise regularly ay nakakatulong mag-promote ng mahimbing na tulog sa gabi. Nakakagaan rin ito ng mood pero dapat iwasang mag-exercise 3 hours bago matulog dahil pinapabilis nito ang metabolismo at temperatura ng katawan na maaaring makahadlang sa pagtulog. 6. I-monitor ang mga kinakain at iniinom.
Yung mga kinakain natin sa umaga at sa buong maghapon ay may malaking epekto sa pagtulog. Kaya magandang ma-monitor at malimitahan natin ang pagkain ng matatamis na pagkain at ang pag-inom ng kape. Ang epekto ng kape nga pala ay nagtatagal ng 10 hanggang 12 oras. Iwasan rin kumain ng marami, mga 2 oras bago matulog dahil maaaring magdulot ito ng pagsama ng tiyan at heartburn. 7. Subukan ng 4-7-8 breathing technique. Ito ay ginagamit ng Navy para makatulog ng mabilis sa loob lang ng 2 minuto. Ang unang hakbang ay huminga palabas gamit ang iyong bibig. Ikalawa, isara ang bibig at dahan-dahang huminga paloob gamit ang iyong ilong sa loob ng 4 na segundo. Ikatlo, pigilan ang paghinga sa loob ng 7 segundo. Ikaapat, buksan ang bibig at ilabas ang lahat ng hangin sa baga sa loob ng 8 segundo. Ulitin ito ng 4 na beses o hanggang marelax ka at makatulog. 8. Bawasan ang stress. Subukan mong gumawa ng bagay na productive at enjoyable sa araw. Sabi nga ni Da Vinci, as a well-spent day brings happy sleep, so a life well-spent brings happy death. 9. Kontrolin ang exposure sa liwanag. Ang melatonin ay isang hormone na kontrolado ng exposure sa liwanag. Ito ang nagre-regulate ng ating pagtulog at paggising. Kaya mas madaming melatonin ang pinoproduce ng katawan natin kapag madilim na. Yon ang nakakapagpaantok sa atin. Kabaliktaran naman kung maliwanag. Kaya magandang magbilad sa araw kapag umaga para magising ka at bawasan naman sa gabi ang paggamit ng cellphone o kahit anong uri ng gadget na nag-i-emit ng blue light para mas mabilis makatulog. And that's it for this video. Sana may natutunan kayong bago. Mag-comment, like, at subscribe dito sa channel for more videos gaya nito. Cheers!